Hey guys! Welcome to my cooking show. Ngayon meron ako ditong tatlong inihaw na talong. So, inihaw ko na siya guys. At ito ay gagawin nating torta. So, stay tuned! First step, kailangan muna natin itong balatan. Lahat ng talong guys, kailangan muna natin itong balatan. So guys, heto na, nabalatan na natin yung ating eggplant. Ngayon, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas, at ground pork. Ito cooking ko. Gigisa lang natin ito muna sa mantika para maluto yung ating meat. Then, maglalagay tayo ng salt. Then, maglalagay tayo ng pepper. Konti lang. At konti ring salt. Then, lagay natin ang kamatis. At pagkatapos guys, ise-set aside muna natin. So ngayon guys, meron tayong apat na itlog. Meron tayong apat na itlog. At isasama natin dito yung ating talong na inihaw. Tapos, batihin lang natin ito mabuti. At ilagay na rin natin ang ating eggplant na inihaw.
Ganyan lang. At isasama na rin natin ang ginisa nating ingredient. Add tayo ng salt. At syempre, ang aking gamit, Magic Sarap. So ngayon guys, sisimulan na natin magprito. Ito na rin yung ginamit kong cooking pan at oil sa pagpiprito ng ating eggplant. So guys, ito na yung ating tortang talong. So ready for serving. Lagay na natin ito sa ating plato. Tamang-tama ito guys sa katulad kong simpleng pamilya. Ang tortang talong.